Doktor nanonood ng tutorial videos kung paano mag-opera sa gitna ng duty. Pasyente nasawi. Kalusugan ang isa sa mga pinakaiingatan at inaalala ng bawat magulang sa kanilang mga anak. Pero ano ang gagawin mo kung ang doktor na mag-oopera sa anak mo ay nanonood lamang ng YouTube tutorials habang nag-oopera? Katulad na lang ng nangyari sa isang pamilya sa India. Ano ang buong kwento? Eto, dinala ang isang fifteen-year-old na lalaki sa isang ospital sa Saran District, Bihar dahil sa nararamdamang sakit ng tiyan at pagsusuka. Nakatulong naman sa lagay ng bata ang pag-admit sa kanya sa ospital dahil tumigil din ito sa pagsusuka. Ngunit sinabi raw ng doktor na si Ajit Kumar Puri na kinakailangang operahan ng bata. At kahit walang consent ng pamilya ng pasyente, itinuloy pa rin ng doktor ang operasyon. Ang resulta nito, imbis na mapabuti, ay lumala pa ang lagay ng bata. At nang tanungin naman ng pamilya ang doktor kung bakit ganoon ang nangyari matapos ang operasyon, ay sinagot sila nito ng, kayo ba ang doktor o ako? Sinubukang iligtas ang bata sa pamamagitan ng C P R, ngunit matapos nito ay napagdesisyonan ng doktor na ilipat ang bata sa isang ospital sa Patna, ngunit binawian din ito ng buhay habang nasa biyahe. Ang masaklap pa rito ay iniwan na lang daw ang katawan ng bata sa hagdan ng ospital bago tumakas ang doktor. Inakusahan naman ng pamilya na ang doktor ay nanonood ng YouTube tutorials kung paano magtanggal ng gallbladder stones habang isinasagawa ang operasyon. Sinampahan na ng reklamo at tinutugis na ang doktor at ang kanyang staff habang ang ibang pasyente sa nursing home ay naiwang abandonado matapos umalis ng mga staff. Ikaw, anong masasabi mo sa kalunos-lunos na kwentong ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.